Good morning, good morning, sis, bro, ate, kuya. Oh, ganito ang buhay namin sa ilog, lawa. Dito kami nakatira araw-araw, ganito ang sitwasyon. Matatagpuan po ito dito sa Napindan Street sa C6, Taguig. At itong tulay na ito ay nagdudugtong papuntang Sucat at pag pabalik naman papuntang Binangonan, Taytay, Rizal, yan. Ang area na yan, yung papunta doon. Ito namang sumasalubong papuntang Muntinlupa, ayan. Ito yung ilalim ng tulay. Dito pumaparada yung mga bangka na nanggagaling sa lawa sa Laguna de Bay. Pag may nakukuha silang mga isda, dito yan sila pumaparada sa ilalim ng tulay dito sa Barangay Napindan. Ganyan. Eh, ang paligid nito ay ito, napapaligiran ng mga puno ng kahoy. Kamatsili, aratiles, ganyan, ipil-ipil, at kung ano-ano pa ang tinanim dito. Meron pang ano rito. Pag may nasirang bangka-bangka, dito rin nilalagay. May mga papaya dito, ayan. Sabi nila gamot daw yung aratiles pagka yung ano, pakuluan mo lang, gawin mong tea. Marami rin gamot. Ito naman sirang ano, bangka-bangka, sayang. Pwede pa i-repair ito tapos lagyan mo lang ng makina, ayos na ito. Kaya kausapin ko si bro, yung gumagawa ng ano, ng fiber. Baka pwede pang gawa ng paraan ito. Bibilhin na lang namin para may magagamit kami pampatrolya sa ano, ilog, sa detachment ng aming Guardians Outpost para makatulong sa gobyerno.
Ay, si Tita to.
Sa ano, Panglinis sa mga gilid ng ilog, mga basura. Ito, yung mga tanim na malunggay, ang dami, oh. Oh. Kaya lang parang tag-init kasi kaya konti lang ang dahon niya. Yan, nakaposte lahat yan. Ayan, yung papaya na napakataas ng papaya na yon. Oh, malayo naman kasi. Saka malalim yan, oh, pagka kuwan yan, malalim yan, bangin yan. Kala mo lang walang bangin pero malalim yan. Ayan, mga malunggay yan tinanim, oh. Kaya lang hindi, walang dahon. Eh, siyempre tag-init kasi kaya ganyan. Eh, hindi ko lang alam kung may labasan dito siguro. Dun sa dulo nito, baka aakyat na lang ako. At may saging din dito. Yan, mga bahay ng ano, yung outpost ng security. Naging private na kasi itong ano to, gilid na. Ito naman yung mga bangka-bangka, binababa nila yung ano, sako-sakong suso. Oh, tapos nililipat nila doon sa mga sasakyan na nakaabang sa kanila, yung parang forward ba yan? Yan. Tapos nung tinanong ko dati yung driver dyan, dadalhin daw nila sa Divisoria. Yan, yung mga sako-sakong suso. Pero nakakain yan eh, yung suso na yan, galing sa lake yan eh. Kaya yung iba pinapakain sa ano, yung iba pinapakain sa itik. Ito naman yung ano, yung tugboat galing doon sa Laguna de Bay. Yan. Papunta yan ng Pasig River. Yan, ito yung mga daanan ng mga bangka-bangka yan. Tapos yan, dadaan sa ilalim ng ano yan, tulay. Yan. Ganyan talagang pamumuhay namin dito sa tabi ng ilog, lawa.